Isang magandang hapon sa ating lahat mga idol. Yan, at welcome muli sa ating YouTube channel. Yun, at patuloy pa magpasalamat sa inyo mga idol at walang sawang suporta. At sa mga hindi nag-skip ng ads mga idol, yan, maraming salamat po. At sa mga solid subscriber at sa mga solid supporters mga idol, maraming maraming salamat po. Yan, at lalo sa ibang bansa mga idol. Yun, at another vlog na naman tayo mga idol. At muli at kasama natin si Idol Jim.
Eh mga kadol, baka naman nanggit tayo mga kadol oh.
Yun. Yun.
Kanina kasi mga kadol, yung naligo ako, yung nagpaabog ako ng pae mga kadol. Nakita ko mga kadol, daming umapong na danggit mga kadol, at kitong.
Yun. Yun at
Kadol, at ngayon mga kadol, at sana, sana may umapong pa mga kadol, at paabugin natin mga kadol.
yun. Yun. Okay lang yung pamay na Idol Jim mga idol. Oh. Yun oh. Baka meron yun no.
Kadol, yung kanina kasi mga kadol, yung naligo ako, nagpunta ako dito mga kadol. Daming nagkain itong mga kadol. Hindi lang ako nakadala ng pain mga kadol, at ng, ng kawil mga kadol.
Yun, yun. Baka may umapong yun no.
Gawain natin agad mga kadol, ha.
Para sigurado yun. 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 Pahagis pa more.
Ako mga kadol.
May apong yun. Hagis, hagis. Yun, layo yun ah.
Kain mga kadol. Mga kadol.
Hmm. Hmm, huli mga idol.
Huli.
Yun, huli.
Eh, sabit mga kadol.
Sumabit.
Ay, tanggal.
Tanggal na. Sumabit pa sa lubid mga idol. Yun na mga idol. Yun na.
Yung danggit.
Danggit im.
Ay, nasabit.
Okay, ito nga. Yun na mga idol oh. Napirasok agad.
Ay, nasabit mga kadol.
Sumabit sa lubid mga idol. Yun. Yun na. Yun na. Eh, grabe tumakbo mga idol oh. Okay, one zero, one zero kagad mga idol.
one zero. Saan talaga eh? Diyan na.
Hmm. Lilim, patay na lim. Yan, nakaunang huli tayo agad mga idol.
Oo, nakaisa na mga idol.
one zero. Yan at ariyan na naman. Baka may kasunod pa mga idol. Yun no, layo mga idol. Ano pain mga idol? Tanggalin pain. Yun. Yan na. Baka hinabol eh ma. Pagis na naman mga idol. Hmm, huli na naman mga idol. Sigurado yan, malaki yun. Hmm, pangalawa mga idol. Grabe lumaban mga idol. Yun na. Ang grabe talaga yun na.
Idol, hindi magpahilo mga idol. Ganda na mga idol, para hindi maputol mga idol.
Umatake na yun. Okay. Yun na. Yun na mga idol oh.
Yun.
Yun na. Okay.
Yun, laki mga idol. Ito.
Okay, kitako. Ah.
Woo!
Huli, huli. Ah, huli na. Pangalawa na mga idol. Laki oh. Dalawa na tayo mga idol.
Dalawa lang po.
Yan, tinanggal na mga idol oh. Ang dalawang piraso na tayo mga idol. Dandan na, mak makabandag yan eh.
Yun, kitong mga idol. Yun, dalawa na tayo mga idol oh. Psst. Yun mo makawala yung dalawang tama. Okay, kuha natin. Yun. Dalawa na mga idol, dalawa na sila. Dalawa na. Dalawa na sila mga idol oh. Yun. Yun, yan naman si Idol G mga idol. Ayan naman ulit. Yun. Hagis na naman mga idol. Yun, layo.
Mga idol. Huli mga idol.
Hmm, huli mga idol.
Huli.
Ah, danggit im. Yun oh.
Kit.
Danggit, danggit. Tatlo na mga idol.
Woo!
Hmm, pakset.
Oh! Pakset na naman mga idol. Pakset na naman. Woo! Tatlo.
Yun na mga idol.
Mm.
Hmm, hmm.
Mm. Para hindi tayo matinik-tinik.
Tatlo na mga idol oh. Tatlo na. Hawakan natin.
Mga idol.
Yan lang. Hmm, tatlo na mga idol.
Oh.
Marian naman ulit.
Ano na.
Yun. Ayun oh. Layo eh. Hagis na naman ulit mga idol. Baka wala pang kumain.
Yung pagsangit ko siguro mga idol. Nagkatag siguro mga idol. Yung pagganyan ko siguro mga idol ba? Maghiwalay. Idol, tinik-tinik mga idol.
Huli na naman mga idol.
Idol.
Yun. Ay, danggit na naman.
Woo! Danggit na naman mga idol! Woo! Danggit na naman. Asan kutsilyo? Kutsilyo!
Apat na yung huli natin mga idol oh. Yan.
Kutsilyo na eh! Kutsilyo!
Ang galing mga idol oh. Apat na mga idol. Yun. Ariyan naman si Idol Jm. Baka may kasunod pa. Huli pa ulim. Yun. Layo mga idol oh.
Ito mga idol. Patulong siguro mga idol. Tungkit na mga idol.
May pagdagan pa ando.
Itong ba? Ang kito ka ganina.
Tura, kitong im. Ikaw kitong. Yun yun na. Sibulang. Kitong ka im. Hagis na naman mga idol. Ano lang.
Sa kamot. Mga idol. Ba.
Yun. Layo eh. Pwede yan. Baka sakaling kainin im.
Idol. Hmm.
Hmm, huli na naman mga idol. Yun. Mga idol oh.
Ay.
Yun, taladtad.
Tad.
Tadtad, tadtad. Yun oh.
Masarap sa prito mga idol.
Prito, prito. Sabi sa prito no. Pritong labas yan. Pritong labas im.
Tad.
Taladtad, taladtad. Di, lagyan natin dyan im.
Hmm. Ito dito ah.
Dito.
Ito nga alam na.
Yan. Limang piraso na mga idol. Ariyan naman si Idol Jm. Yun, layo na mga idol oh.
Mga idol. Tutugaw kasi mga idol.
Tutugan, tutugan oh.
Oh.
Hmm, huli na naman mga idol. Okay.
Hmm, dapat. Mga siguro dapat.
Yun na mga idol oh.
Uy, dalawa!
Dalawa.
Uy, dalawa! Woo! Dalawa. Oh, dalawa.
Dalawa na mga idol.
Tad.
Talagtad danggit mga idol.
Kutsilyo.
Tinawin ka lang mga idol.
No. No.
Hmm.
Dalawang tadtad.
Dalawa na talagtad din no.
Hmm.
Dalawa na.
Tayo natin ito mga idol.
Amin na mga idol, pang-ulam mga idol.
Dami na.
Yun, pareha naman si Idol G mga idol oh.
Kapapulti.
Dabong
Yun. Mm-hmm. Sablay lang pag-area.
Balik.
Sumambalik pa.
So,
Yun oh, layo mga idol oh. Hmm, huli na naman mga idol.
bang
Tingnan natin mga idol oh. Yun na.
Oy!
Danggit pa rin, nagbabag.
Woo!
Ang galing mo, Im. Yun. Sa tabing apply lang tayo mga idol oh, mga Will. Hmm, dan lang. Ano?
isa na lang.
Hmm, nariyan na naman mga idol.
Yag di mo kaon kitong.
Yun.
Eh.
Yun, layo mga idol oh. Dabis ka talaga, Im.
Idol.
Talong. Talong lang.
Tapos yun mga idol dahil hapon na mga idol. Hmm, huli.
Hmm, huli na naman mga idol.
Hmm.
Yun oh.
Woo! Danggit na naman. Oh.
Danggit na naman.
Danggit na naman.
Okay.
Yaman.
Marami na, Im. Nakatuhog-tuhog na tayo mga idol oh.
Hmm.
Hmm.
Yun. Yun. Para yan naman si Idol G mga idol. Yan, libre na pang ulam mga idol oh. Ang dami ng pang ulam mga idol. Ayan naman ulit mga idol. Yun, dyan lang M. Wala na M.
Mm. Ah!
Bitaw na mga idol. Yan lang ulit. Yun, layo mga idol.
Monkey. Dam.
Wala na M.
Mga ka-idol, uwi na tayo mga ka-idol dahil hapon na at wala na rin kumain mga ka-idol.
Yun at uwi na daw kami mga idol. At yun yung huli namin mga idol.
Magluto pa kami ng ng ulam mga ka-idol.
Yun oh. Yun, yun. Ang dami na mga idol oh. Yun. Yan, libre na pang ulam mga idol. Idol G mga idol oh. Oh, oh, ang dami oh. Yun oh. Oh. Yan at uwi na kayo mga idol. Yun. Yan. Ito mga idol, ah, niluto na ni mama mga idol. Yun.
Tangaran ko na niya.
Walang rikado mga idol.
Atay prito.
Tangad lang yung lamas mga idol.
Prito na niya.
Yun. Mamaya at kakain na rin mga mga idol. Kaya hindi natin nakita yung paghiwa. Yun. Maya mga idol, sakto at kakain na rin kami ni Idol J M. Yun no.
Mga ka-idol, luto na mga ka-idol, magkain na tayo mga ka-idol.
Yun at kakain na si Idol J M mga idol.
Bra.
Yan. Kakain na po kami mga idol. Yun. Luto na po mga idol. Sila po yung nag... Yun. Hmm. Tangad lang po yung ano namin mga idol. Yung...
Gilo. Balin na Gilo.
Ano? Lamas namin mga idol.
Balin diri ah.
Yun. Yun.
Sa buoy.
Yun. At kakain na kami mga idol. Yun, no? Yun. Kakain na tayo mga idol.
Para ka na.
Yun.
Ako na para. Ako atong ko na ako kito nga.
Yun.
Ako para.
Yun at kay Idol J M. Yun. Niluto lang namin yung huli ni Idol J M mga idol. Yun.
Na.
Tapos na.
Na.
Tapos ulam. Ito.
Parang kitong.
Ako sa mo
Ay kanang oh.
Ulo.
Hmm.
Ulo daw sa kanya mga idol. Tanglad daw yung ricado ng mga idol. Oh. Yan. Lagay natin dito mga idol.
Masarap yun mga kadol.
Yun.
Sinabaw mga kadol.
Sinabaw, sinabaw.
Yun. At sila mama mga idol at sila papa, mamaya sila magkain.
Maggabihan tayo mga idol dahil yung kanina hapon na kasi mga idol.
Yun, galing mo talaga mga idol.
Ito na, tapos na. Idol, kain na naman tayo mga idol.
Yun, kain na sa Idol G mga idol.
Kain po kayo mga idol.
At kain po tayo mga idol, kain po tayo. Yun.
Ah, sarap mga idol.
Yun, sarap. Sarap talaga. Sarap si Idol G mga idol, oh. Yun. Tsaka yung iba mga idol, ah, inaasin-asin, inaasin-asin lang namin mga idol para bukas. At para may, may pangulam din kami. Yun. Mm. Mm.
Sarap. Sobrang sarap, idol.
Mm, sarap. Yun, sarap na sarap tayo mga idol, oh. Mm. Mm. Yun. Ayan, si Gilo. Tagaan si Idol Gilo mga idol, oh. Dong. Yun, parang malungkot ah. Mm. Mm, sarap. Tsaka ako idol, mga idol, ah, may na ako magkain.
Hindi ko unay.
Yun.
Hindi ko unay.
Ano mga idol?
Unang unay. Nay ba? Nay.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Mm.
Mm, sarap daw mga idol. Mm. Mm, sarap mga idol.
Sarap. Mga idol, busog na tayo mga idol. Sobrang busog mga idol, parang hindi na ako makahinga mga idol.
Yun. Yun at Lapin, at hanggang dito na lang din yung video natin mga idol at maraming salamat po sa inyong suporta.
Sana mga idol, suportahan ninyo ang aming video mga idol. At sana mga God bless po kayo dyan mga idol.
Yun at
Mag-ingat po kayo palagi.
uh, yan, at thanks for watching po mga idol at ingat po kayo. Yun at see you, see you next vlog mga idol. Yun.